Itong kubo.
Tabok, oh, tabok.
No? So di ani idol, mga pila ilang taon na kayo na wala nang nakatira?
Mga five ata or three.
Na wala na.
Hmm, dahil nung namatay kasi ang ano dito, ang may-ari, wala nang tumira dito. Mga ilang taon na nakakalipas.
Hmm. Wala na.
Wala nang nakatira dito. Nung una, nung buhay pa siya, sa mga twenty twenty-one dito, kami pa nagkuhan dito, kupra, nagkupra sa kanilang kuwan, ah, niyog.
Hmm. Nga. Yung gang gabi.
Munti gabi. Ah, kahit nakatulog naman ako rito.
Hmm. Okay lang, walang walang problema gabi.
Wala man ka problema, pero minsan talaga, di makuhan, iwasan, may mga pagkabakit.
Paparamdam.
May nagpa, mukhang naglalakad.
Hmm.
Nakatulog na kami dito, naging kuwan, Papa.
Ah, dito.
Ito, ito, ilagay yung mga kupras namin noon, nung kami pa yung nagkuhan dito, kupras.
Oh, karaan mo di ba?
Ito yung ginagamit pang panang mais.
Pang lobo ang tawag doon.
Lobo sa Bisaya. Yan, yan, na, na, na.
Hmm. Ito ang karaan na pangbo.
Na lobo. Udlay lang isa kay mura mag may mga puthaw ba no?
Hmm.
Welcome to Zards House of History. Dito, bawat lumang bahay ay may kwento, bawat pader ay saksi sa kasaysayan, at bawat sulok ay puno ng alaala. Samahan niyo ako sa pag-explore ng mga ancestral at historical houses, upang muling buhayin ang mga alaala ng ating mga ninuno at maipasa sa susunod na henerasyon. Ito ang kahanan ng kasaysayan at alaala. Ito ang Zards House of History.
So mga idol, dito kami ngayon sa area kung saan mga idol napakahirap ang daanan eh. So, yung motor natin ay iniwan na natin diyan nakapark at yung bahay, saan pang bahay idol?
Doon sa an, baba pa.
Doon pa sa baba. So dito sa Purok ten, Binayagan, Kibatang Don Carlos, Bukidnon.
Puroktin, Linayagan, Kibatang.
So ipakita namin mga idol ang daanan namin kung ano kahirap. Kasama ko ngayon mga idol si
Leandro Salvania.
uh, Leandro Sarbanya ang pangalan sa kanyang profile uh, Facebook. So suportahan yung mga idol at kasama so si Henry Ghost T V.
Henry Ghost T V.
So tara.
Punta sa aming mga vlog mga idol. Diyan kami naliligo nung mga bata pa kami. Nung bata pa kami, diyan kami naliligo sa saan, ilog.
Diyan sa mm-hmm.
Saan, kasama ang mga kaibigan.
Ano ang tawag sa ilog dyan, idol?
Saan, Turning.
Mm-hmm.
Ilog na Turning kasi ang banda dito sa are, may-ari na Turning. Kaya na pangalan niya na Turning, kwan.
Turning apelido.
Ah,
Ah, tanong lang tayo mamaya sa...
Kaya, nalimutan ko yung
Oo. Ah, dire mo agi ang motor ingon nimo.
hindi rin, okay.
Angay dire ang motor pang off-road.
Ah, pangrapod yung motor ya, pang motor din niya.
So, Idol Henry, anong masasabi mo? Hirap, bro?
Bro, bro.
Hmm?
Ayan mga idol, ang hirap maghanap ng ancestral house.
Oh.
Grabe.
Kaya ang hihingi namin sa inyo mga idol, ang suporta lang. Mm.
Mga idol, baka hindi pa kayo naka-follow sa page ni ano, Alejandro Salvania.
Leandro Salvania.
Mm.
Profile, oh, paki-follow mga idol.
Ito mga idol.
Suportahan ninyo kasi napakahirap ang mga ginagawa niya eh.
Kabayo dito.
Yun. Ni, aw, ni. Bayo.
Bro, bro, bro. Saan gid kay bro bay?
Aman.
Bro.
Oh. Mas ko na, bro. Bro.
Sana kayo, wala ka puyo dito.
Ano sa karaan?
Pwede ram dari masunod nga rin kung pa.
So yan mga idol ang bahay na pupuntahan namin.
Na na
Ah, bandun. Ah, nagkuhan sila bro, nagkupra. Kupras. Grabe kainit. Wala kisilingan rin, no? <laughs> Yan mga idol ang abandonadong bahay.
Ano bro, kay walay ilisi bro.
No?
Power gid dapat niya bro.
Abandon yun siya. Wala lagi ang nagtrabaho, trabaho.
Ulit nga rin.
Luyo ani bro katon mo gi-vlog na to bro. Tong kubo.
Tabok, oh, tabok.
No? Sa di ani idol, mga pila ilang taon na kayo na wala nang nakatira?
Mga five ata or three.
Wala na.
Hmm, dahil nung namatay kasi ang ano dito, ang may-ari, wala nang tumira dito. Mga ilang taon na nakakalipas.
Hmm. Wala na.
Wala na nakatira dito. Nung una, nung buhay pa siya, sa mga twenty twenty-one dito, kami pa nagkuhan dito, kupra, nagkupra sa kanilang kuwan, ah, uh, niyog.
Hmm. Ah. Yung,
Hmm. Nung namatay siya, wala, wala na. Ah, nag,
yung mga anak niya.
nasa pangantukan ata ang kuwan, ilan.
Hmm.
Ito yung mga ano, tab nila noon. Yung pagka tagal na rin itong ginagamit nila.
Sabi ba?
Ito yung mga tugas.
Ito nga bahay, ano kang year to itinayo ba? Hindi natin alam, no? Ang buong kwento. Pero mas mauna to yung sa lolo mo, no?
Una yung lolo ko nasa nineteen fifty. Ito nasa mga nineteen eh, oh, nineteen sixty.
Mm. sixty ata. Mm. Oo.
Ah, doon, may nagtatrabaho doon, no?
Oo.
Ay, uncle yan, Uncle Marlon nata yan. Nagkupras.
Mm.
Ito yung mga bahay na dito. Dito, budiga. Mga budiga.
Uy, tugas, oh.
Tugas ito.
Tugas, oh. Ano ba?
Tugas talaga ito.
Tugas ang gani. Hmm?
So, wala nang tao dito eh.
Sus.
Ano, bibili nito yung may nag, ano, nagbitan.
Maganda dito mag ano, gusanting gabi.
Oh, anting gabi.
Gang gabi.
Ah, kahit nakatulog naman ako rito.
Hmm. Okay lang, walang walang problema gabi.
Wala man ka lima, pero minsan talaga di makuha, iwasan ng uh, pagkabakit.
Paparamdam.
May nagpa mukhang naglalakad.
Hmm.
Nakatulog na kami dito, naging kuan. Papa.
Ah, dito.
Ito, ito ilagay yung mga kupras namin noon, nung kami pa nagkuan dito, kupras. Sa kanyang mga niyog.
Oo.
Tagal na.
Kaya hindi tayo pwede makaakyat sa taas.
Sa taas, no?
Idol, ang mga gamit dito ay tugas. Ah, bugnaw di sulod oy. <laughs> Bugnaw kay di sulod ba? Naghanap pag mga tugas ay dahil no? Mga gamit ba? Ah. Kira, ano makita nila eh, nagkuha niya.
Mga para di kayo
Lumayo kay na na.
<laughs>
Lugar ka na eh.
Sabi ba?
Dito si kato si Simo pa nipuyan pa ni Simo dre.
Mm.
Ah, patay na sino no?
Patay Simo.
Andin eh, pila ka buok nga dinhigid na matay na?
Ah, wala ko pangalokod kay ay si kuan, si Lolo si Lola.
Yung asawa diri namatay no?
Dinhigid sila.
Hmm. Ay, oh, dito si Lolo babaw kay dito man tayo balagit nga kuan kay aniha man ka diri diri diri.
Kini oh, tugas gid ba yo? Sabi ba?
Pag hinalga tiro.
<laughs>
Bangko, kurang bangko.
Kaya nga bangko na.
Kini.
Kaya nga bangko.
Oh?
Sa mga bako ba ginian?
Wala yung mga picture na nakapilit rin no nga karaan. Tanggal na.
Wala na katurang kuan dito sa kung sa Arthur Lapid kung dugay na.
Mm-hmm.
Ano na mga kuan dito?
Sa sa ngalan nimo, sir? Umapil ka.
Ay sir, nickname.
Oh, yes, ayun mga idol, ang dito kami nagpaalam sa kanya kasi siya ang in charge dito at sinamahan pa niya kami dito sa mismo sa loob ng bahay. Sabi no?
Na yung asindos mo niya diri opertahan.
Sabi?
Ito sa ito ba ka niya?
Ah, dito. Aton ko ano dito. Makita na to ang glass nga kuan.
Ang mga balay karaan ko ni.
Sabi no, ay gat
Yan siya.
Kuan, oh, sa sa tigulangan pero kuan nami layo na, layo na ko nga kuan.
Mm.
Pagka
Pero kuan pa mo kamag-anak pa gid no. Kini sinya mo gini way lisi.
Oh, mo gina original pa sa una. Sa una nga panahon.
Sabi na nga ano.
Pati bagaan na sina, may pa saya ko pa mo ana, ginulubyo.
Dugay na kayo. Ha. Murag bago pa gino.
Sin bay.
Murag ano yung mga nineteen sixty pa.
Lagi apon ko, pati apon si mong lulo ba?
Kining bangkuran niya oh, karaan mo di ba?
Oh, oh, gyapon. Dugay nga na.
Ito yung ginagamit pang panang mais.
Pang lobo ang tawag doon.
Lobo sa Bisaya. Yan, yan, na, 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 lobo.
Mm. Ito ang karaan na kuan bro.
Pudlay lang isa kay mura mag may mga puthaw ba no?
Oh, may naiba ko sa bangguran.
Mm.
Mo na bangguran na ay.
Asa na kay lansa mo ito gina anda butang. Karon yo na na do.
Loing balay no nga. Imagine mo sa sila nga panahon sa una, mga batanon pang tag-iya, yung mga anak dinhi gigitubo, di ba?
Dire, dire.
Hmm. Nga.
Pag uh, minyo na, pag sabi niya kanya-kanya diyan.
Okay na na may mga pamilya. Imagine mo ang balay sa una nga panahon nga murag enjoy kay sila ba? Hmm.
Dire, wala dire.
Mao po niya mong gituyo nani sir kay naay mga kaliwat makatan-aw, makaingon nga uy diha ba may naglako ana ba?
Hmm,
Nya mao na dinhi porma nga balay ron. Ana ba?
makalhuna sila.
Dugay na kayo.
Madibang nila ba ang history?
Murag ma mabalik nila ang ilang sa bata pa sila.
Mm.
Gamay pa gamay pa ko sa una, kato kong tatay, dire sila uban, no, sige inom oh.
Hindi ba?
Mm.
Gabi na uli.
Mao na ni porma hagyod.
Oh, mo ni.
<laughs> Ayo.
Okay, yun nga nausab sa gamay.
Mm.
Wala.
Kaning kawayan oh.
May gani way ga pangawat dire tuga sir.
Ito ko kayo.
Ah, wala ay bantay bantay man dire. Nay bantay pa.
Magabi na bantay.
Wala kuan lokong man eh kay ako dire mo babo na puyo. Nya diya sapa.
Mm.
Nambo yang anak diya Zurito. May ringan og kinsay maglungkab.
Ilan yun?
Lagi no kay pangitaon nun lagi ni mga tugas.
Oh, sapa ang po dili dali kay kung dili ni lokong.
Ah.
Diya mga agi lokong po diya kana may pastos kanding diya.
Di basta-basta.
Di di agi.
Mm.
Napag yung mga damit oh.
Oh, simo na eh.
Yung karan.
Patay na yung may-ari niyan.
<laughs> Pero nakatulog kagabi do sir karong bago pa wala na.
Wala na. Kay kuan naman sa una kung kag may pamindre kay akong tatay katong si lolo si tatay
Kay mangutana unta kog
Hmm.
si uban sa una.
oh.
Boy patong si Lola Minda pod. Dire mi kakala ko dire kahigda ko dire katulog. Murag uli ra ba pagka mga alas dose alauna sa gabi.
Wa kayo mabantayan kanang mga murag lahi ba nga mga hikas-hikas.
Ah, wala man.
Na mga elemento ba?
Ah, wala man sa taro kay hadlok ko no.
Kay dinhi ang mong tan-aw og mani kagabi lagi mo kan diri.
Murag hadlok yun ba?
Mm.
Og imong paminaw mahadlok ka, hadlok ka.
Kadlok kon gid ka.
Og tingog lang, og tingog lang paminaw, ada ka tingog madunggan nimo.
<laughs> So bahala na sila.
Nahalili unsa?
Ah, wala sila
<laughs>
Katara po na kay.
ang tante nga nga wata nagka hilabot nila.
Nasa to.
Kaya mo mong content sir, mga karaan nga balay, kung balay pod nga naay gipuy-an bitaw og mga elemento, amo gyapon na ikuan pag gabi mi kasagaran ana.
Luka po na ba?
Wala wala.
Mm. Ang kini history ra ni siya sa balay nga karaan, pila na katuig nga, mga pila na katuig nga gid puy eh?
Ah, dugay-dugay na eh kay ah, lima kay si Simo.
Lima, lima upat.
Five years.
COVID ba?
Nakapuyo mas Simo diri.
Uy, pa gani.
Oh.
Wala pa ka tuig to.
Bago pa si Simo namatay.
Ito ba na
Oh, wa pa nang lumpag ang abuhan, natumpagan ko ng kahoy. Kuan.
Ah, kini yung poste.
Oh, natumpagan na.
Ay, kanang murag lubi, unsa man na?
Oh, nakahaw.
Mhm. Oh, anahaw.
Mga na ipog na bundak na guba ginon sa kay bundakan.
Anahaw din na siya.
Batan.
Luya, no? <laughs> So, iking balay ba nga sa unang panahon, happy sila. Kini ang bata na nagkoy nga nana, biya ang kinabuhi.
So mga makasama na sila, pagbalik sila sa pag-aba ng mga laway.
Mm. Oh.
Dagi man nagdako gito.
Mana daghan ka recommend sa mua kay mabuhi lang history ba nga oy kanang abalay di ko gadako, di ko gatubo ina raw.
Kamo ta mga parente, mga anak, kaliwat pa gid.
Oh. Mo nang ibutang ginamo ang kuan.
Oh.
Mga pangalan gid.
Iyang pangalan sa tag-iya kining suga, unsa man ni daga lubay mo ni.
Karaan pa na.
<laughs> Ha?
Oh, ilan na diri.
<laughs> Oh.
Oh, ang garaan.
Oh.
Unsay unsay tawag niyo kay ni sir?
Palong-palong na. Palong-palong.
Palong-palong?
Oh, gaspin.
Oh.
Oh, na ito maging bungbong oh, singing kuan.
<laughs> Ay, kini naka-stack ra gyud dinhi.
Mana gina siya?
Oh, diya na, gihikop na. Oh.
Pundor gini.
Oh, oh.
Oh, una ba na? Oh.
<laughs> Tayo no?
Una ba ginawa gina usab.
Oh.
Oh, wala na gas. Oh, na gas.
Amiga.
So yan mga idol ang ginagamit nila oh.
Ano ba?
Mm-hmm.
Ano pa kay ano nga sa
Mm, pero gana pa bro, butangan ni madigat sigaon na.
Sige na.
Dugay na kini, ako na unsa ba? Yang kuno.
Artal na biya ni Lula.
Tali ah, you know. Suga.
Na mabay ko napitan niya, di man mabay kay walay padlak nawala.
Ay nara apelyido oh.
Oh, dito rin sa kuan.
Resurrection.
Ay, nara bro.
Nara oh, Resurrection.
Ay, double C di ay.
Double C di ay.
Ah, mali yung artal.
Ay nara oh, ay Saturday is October nine zero four, my life is
Di ati kan be.
Di na, winilin.
empty. Oh, the
Fourth year, usa na?
I don't aman.
Resurrection. Ah, grabe spelling no? English kayo.
English Resurrection.
Ba?
Fourth year. Fourth year din.
Mm.
two thousand four, two thousand five. Ano ra diyo?
Mana siya.
Ito, oh, sa Saturnino Resurrection. Tugin na kiwa.
Ang kini, ah, wala sa third day in October. Ano. So at least nakuha na to bro ang tinuod nga kuan bro.
Dito.
Oh.
Nakakatre oh. Una pa.
Tuluganan nila nito ba?
Lusod na din sa liyo. Lusod na.
Oo.
Hello?
Alis balay no.
Hmm.
Puyo po kag ikaw ra isa diri.
Ah, saktuhan ka.
Bura kag kuan po, duha kay istorya. Sabi ba?
Ito mga ka-Andre, mga kuan. Ano, kaning ko ano? Ilang silbi, kuan. Puntahan nila sa ano, bitana.
Oh.
Mo?
Dito tayo sa kuan bro.
Magkaraan ba? Nami P C oh. Ano, mo ba na sa pagtukod kani ba? Yung P C oh.
Grabe no.
Kinigin sira niya oh. Baba tayo, baba.
Para ani bukan na nga ba to kayo?
Ito ni nga bato bay. Lugod ni ba?
Ha? Gano eh.
Hmm? Lugod bay. Ano di mga bato doon eh? Ah.
Ito na.
Tingala ko na idag kong bato.
Sabi na nga banigo.
Sabi no.
Kamay dalan. Ang pagkakipot.
Pasalamat tayo mga idol na nakapasok tayo dito. Ah.
Ano mga idol.
Kini unsa man eh?
Ito ma. Kani siya, buntanay.
Ah?
Buntanay ko ng lubi. Magbunot ka ng lubi.
Ay, baliktad.
Niyog.
Ay, naa man dayo.
Anyan siya. Ano ba na? Yung ranton.
<laughs> Naa man dayo. Pangbunot.
Niyog, magbunot ka ng lubi.
Hmm.
Kapag ikay maga, kan, magata ng gulay. Yun kan, na, na.
Ah. So sa kanila na no.
Sa kanila.
Yung may-ari na di ba?
Mayari nito. Kumanaw na.
Na sinaunang ano.
Ano nang to? Oh.
Unsay tawag ana?
Buntanay.
Para pangbunot?
Buntanay yung pagbunot ka ng lubi.
Magol, magol.
Mamagol ka ba? Round yan, round.
Pamagol.
Multiple purpose na. <laughs> Pwede magol, bunot.
Ang giani, giani ay mga buos nila.
Ah. Awan, aman.
Buos.
Oo.
Nga unsa kay tawag ana sakang asa na?
Aman. Aw kanang kwan sa Sito sa tawag kanang kwan di ya.
Itong kabayo.
Sa kay sa kamay kanang kwan ba? Ha?
Ah, sakang lagi.
Ha?
<laughs> Sakang.
Siya?
Oh, sakang
Siya.
Ah, sakang.
mga uban siya.
Di sa taas we tanaw na tong mga kan sa sinso.
Ah, sakang siya ba? Ang bagi kana sa yan yan. Sa
Wala na ko lang halingi sa ilalom kay mahadlok ko basig masunog.
Bagi kay mga kahoy mo god mo ni ay las ani.
Aman. Okay na kana sa tiga na.
Ah, mo ni las.
Oh, mo
Nine, oh.
twenty-four aw.
Okay. Ito, nineteen.
fifteen sige sa lang ako anak tuig na.
Oh.
fifteen.
Di man kay maklaro.
Ano mga klaro.
Ay, nara oh. Nandito mga ito no, yung mga album nila.
Ah, kana kani mga karaan. Maukay na to na.
Ang problema lang eh, hindi na masyado makuan. Oh, blurred. Ah, blurred na.
Di ko uta. Ah, biraha ang susayang nga oy.
Ah, wala na eh, nangabasa mo gunikot.
Sa libuhan na ba?
Susayang nga oy. Makita unta sila mga kuan mga
Wala na eh, wala na, di na makita.
walay naong niya katugid tag iya.
Oh, wala ba yun?
Laki.
Kung naman, eh, oh, bro, nangakuan lagi.
Susayang nga oy, nadaot bay.
Hmm, wala na.
Oh.
Wala na yun. Oh.
Murag kasal man ning uban gani. Unsa ka ni ba?
Siya ang mga picture.
Mga kuan gid ba eh?
Diha naman ni kit diha diha nang kitaan. Ay bata niya.
Oh, bata.
Anara oh. Anara.
Katong siya gid ba?
Siya niyo.
Ah, kana.
Kami? Kami daw.
Siya ni ba?
<laughs> Hmm.
Karon mo kayo.
Kami?
Mga tulo ka bata dayon.
Dili.
Siya lagi.
Ah, dili.
Di ba?
Diyan siya.
Dili niya.
Yan anak.
Sus. Siya nga, oy. Ayun siya. Sus, maluma na.
Murag bag-o naman niya.
Wala na gid bay. Nga dugmok ikay. Nga
Unsa man ni nga?
Nagkuha na galingas kape.
Ah, kape?
Hmm.
Pero dito mga picture tayo, mga blurred lang.
Nga, nakatanggal na.
Mga basa ang
Nawala na eh.
Saya nga eh. Hindi lang.
Unsa man niyo? Mo ni ilang ko ano? Tubig.
Rinulam ko na.
O iya.
Wala yung pinakakara.
Nang karaan na na.
<laughs>
Ang kailan ro sa una, bahoy pa.
Unsa man ni?
Ay,
Ay mo ni parang ano?
Ah.
Magaling og kuan.
Si.
Kape. Hmm?
Kinsa nagbuhat ani?
Na.
sila.
Katong yung tag-iya.
Dugay na bugayan eh.
Oh, si Lolo may buhat na.
Oo, oh,
Isa ba dai? Kaya ba ni?
Lolo Turning, hindi si Lolo Turning si Sindo aning. Ah, si Lolo tayo nang buhat na bago pang biring oh.
Ah, ito. Hmm?
Ay bato ng karaan, no, doon na ta pero atimado na to na.
Grabe mga bolt daw.
oo.
Si butangan ng binutangan ng oil.
Kaya nga no, ala na picture unta ba?
Wala, wala nga. Wala na nga basa. Di na.
Basta buhat tayo na ko kuno.
Oh, kuno to.
Kini ako tugas gini ba?
Siya.
Tugas na eh, daghan mga tugas re.
Hmm.
Ara tugas yakal ang mga salog ani nang dito sulod.
Kalog no?
Oh, ana.
Okay niyo.
Ito tayo.
Pangalan ng T V pa niyo.
So mga idol, dito kami sa taas, dito sa parang terrace. Nakita namin dito mga idol, may mga lumang larawan, kailang hindi na maklaro eh.
Blurred na eh.
Hmm.
Man.
Dahil na siya sa luma.
Sayang. Ito, ito yung ano.
Hmm.
Sirak.
Kaya niya.
Karaan.
Ini, sure gid ko nga ilaha gining karaan.
Bangko. Wala, gining karaan.
Hmm. Grabe no.
Hindi ko hindi tugas lunggot.
Ah.
Kumasa mo din.
Sila nagupras dila.
Ha?
Sila nagupras. Ha?
Kini ligid man ni sa kuan ba? Mata.
Tumata. Ligid. Ba? Dugay ang iyo.
Eh, tugas mo na no.
Tugas.
Sus karon ah, kakabasa-basa kog tugas.
Pagkita ano kay tugas ron eh.
Salamat sir ha.